Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po ang inyong lingkod, Freddy Legaspi sa Facebook. At sa YouTube naman ay at Filipino sa America Vlog. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, please press the red button below. At ako po ay nagpapasalamat sa inyong pag-subscribe just in case. At yung mga hindi pa nakasubscribe, eh, paki-subscribe lang. At mag-comment ho kayo at bigyan naman nyo ako ng big likes, okay? Ang content ay bago pala ang lahat, ano? Ako po ay nagpapasalamat, ano, sa inyong pagtangkilik, ano? At ako po ay sa mga biyayang tinanggap ko, no, sa haba ng habang ng panahon, ay ito, nagpapasalamat ako sa SSA or Social Security for my pension that was already approved. Dalawa ho ito, dalawang pension. Maraming salamat. Maraming, napakarami salamat ho sa Social Security ng Amerika. Maraming salamat. At sa Medicare too. Naku, maraming maraming salamat. Marami po salamat sa inyo lahat. In behalf of my family, I would like to thank you all. Okay? Medicare Part A and B. And I do hope I will go for Part C too later on. Okay? Marami ho salamat sa inyong pagtangkilik. Ito ay tungkol sa paksa natin ay tungkol sa ongoing West Philippine Sea. Na itong mga nakaraang panahon ay nakita natin kung paano binubuli tayo ng China dyan sa West Philippine Sea, lalo na dyan sa Ayungin Shoal, at lalo na na malaman natin na talagang sinira nila ang seabed ng dyan sa West Philippine Sea. Alam ba niyo ang seabed? Yan ay yung mga coral, sea corals na doon tumitira, doon nanganganak yung mga isda, nangingitlog, at pag lumaki ay nagiging pagkain natin dyan sa Pilipinas. Kung i-ano natin, ihahalintulad natin ang West Philippine Sea sa Mindanao, sa Sulu, ay napakaraming yaman dagat to ang Sulu na tingnan nyo, hindi nakikialam ang Malaysia. Kasi malapit sila sa Malaysia, pero hindi nakikialam ang Malaysia.
Hindi nila binaviolate. Itong China, binaviolate. At ang masama dito, pinagtatanggol pa ho ni Senator Robin Hood Padilla ang China. At si dating Presidente Digong Duterte. At lalo na ngayon, si VP Sara Duterte. Nakikipag-coordinate pa sa China na ito ay hindi ko maintindihan kung bakit pinili ni Vice President Sara Duterte. Eh, kumakampi sa tatay niya eh. Tatay niya ay laban sa China yan. Samantalang to si Sara, dinidikit niya. Pinagpipilitan. Ito mga traidor ng gobyerno dyan. Si Sara Duterte at si Robin Padilla at si ang governor ng Cagayan, si Governor Mamba. Yan. Ang dami ho mga kontra dyan na kumukontra. Inaapi na tayo dyan sa Pilipinas, lalo na yung ating mga mangisda at ang Philippine Coast Guard at ang buong AFP. Okay, nagpapasalamat po tayo sa ating Secretary of National Defense, Gibo Teodoro, sa ating Pangulo, Bongbong Marcos Jr., at si Senator Senate Secretary, Senate President Zubiri. Maraming salamat sa inyong pagtatanggol sa demokrasya ng Pilipinas at sa teritoryo ng Pilipinas. At marami hong salamat. Thanks also to the support of the American forces and the United States for continue supporting our sovereign rights, protecting our sovereign rights in respect to the Defense Treaty, Mutual Defense Treaty, at in the spirit of EDCA. Okay, EDCA. Marami na ho tayong military dyan sa military camps ng Amerika dyan. Siyam na po lahat. Siyam. At I think they are going to increase and we welcome them. So yung mga Pilipino dyan ay kailangan naman natin suporta ng Amerika. Lalo na yung mga nurse, ano, yung mga nurses dyan sa Pilipinas at nursing student, have your American dreams come true. Okay? At iyan ay hindi madali. Hindi madaling pumunta sa Amerika. It need a lot of preparation, a lot of study. Okay? Okay, nurses, thank you so much for your effort and have that American dreams. Now, Yung ating West Philippine Sea ay we need to protect it because it is our bread and butter, most especially to our fishermen. Yung pang the latest, naku, ano nilagay ng China dyan sa isang parte dyan na malapit sa Zambales? Ay naku, nilagyan nila ng harang. At yan ay di-discuss natin sa susunod ko. Kaya yung mga voters dyan, marami na hong umaatras kay Robin Padilla. Marami na nagsisisi kung bakit nila binoto si Robin Padilla. Ayan. Kaya kung tayo ay boboto, ay isipin nyo mabuti bago nyo sulat ang pangalan ng iboboto nyo. Ito ba ay makabansa, makabayan? Kami narito sa Amerika, hindi kami traidor. Because kami ay umalis upang magkaroon ng konting ginhawa. At in return, nagpapadala kami ng dollars dyan sa Pilipinas. Kami yung mga US Filipino ay kumakatawan na the single biggest dollar remittance contribution dyan sa Pilipinas. Maabot ho sa 36 billion US dollar. Bakit importante? Kasi pag nagpadala kami dyan sa pamilya namin, ay ang gagawin ng pamilya namin, bibili yan, gagastusin yan, pang-enroll, umuunlad ang mga eskwelahan, bumibili yan sa mga mall, umuunlad ang mall. At yung mall, in return, nagbabayad ng tax. Oh, yan ang kabutihan. Kung may sari-sari store kayo, yung mga overseas Filipino workers na tulad namin, ako ay isang overseas Filipino workers dito, ako ay pensyonado na ako dito, pensyonado na at Medicare beneficiary na ako. At ako ay nagpapasalamat sa Amerika sa pagkaka-approve nito. Hindi ko alam kung paano ko magpapasalamat, ano? Maraming maraming salamat, Amerika. So, yan ang importante ho. Ang Amerika ang tumutulong sa atin, hindi ang China. Ang China ang nambubuli at kinukuha ang ating teritoryo. Ang Amerika ay hindi. At ang Amerika ay our long time ally, our long time friend. Yan ang Amerika. That's America. Okay? So that's the reason why we are here to help you guys there in the Philippines. Because if we are earning money here, dollars, we send it there back home. And you got it in return, a favor of making your business, small business or whatever that you got there. When we send it our money to our dependent, they spend it. And the more they spend the money, The economy is alive and kicking. Ayan po ang dahilan kung bakit maganda ang economy dyan sa Pilipinas. Okay? Ito po ay ang inyong lingkod. Magkita-kita tayo natin sa susunod na paksa ko. At maraming salamat to sa pagtangkilik sa aking channel. At huwag niyong kalimutan na mag-subscribe, mag-like, and share. At yung iba na mga nursing student, ha? Come and also watch my video and I will inspire you to do more. Okay, this is your host, Freddy, Filipino sa America Vlog. Okay? God bless America. God bless the Philippines. In God we trust. Never hold your peace.